Sa ika-235 araw ng digmaang Israel at Hamas, matinding sagupaan sa pagitan ng mga Hamas at Israeli forces nitong Sabado ang naganap sa buong Gaza Strip, kabilang ang Rafah. Isang araw lamang ang nakalipas matapos ipag-utos ng International Court of Justice sa Israel na ihinto ang mga operasyon sa pinakatimog na lungsod ng enclave at nanganganib na madamay ang mga inosenteng sibilyan. Ayon sa Israel Defense Forces, napaslang nila ang grupo sa Rafah na responsable sa pagpaputok sa mga tropang Hudyo at ilang mga tunnel shaft ang natagpuan at winasak, pati na ang imbakan ng mga armas. Ang labanan ay naganap matapos iulat ng Palestinian media noong Biyernes ng gabi ang isang malaking Israeli airstrike sa Shaboura area sa Rafah, isa sa mga neighborhoods na matatagpuan halos kalahati sa pagitan ng hangganan ng Israel at ang baybayin kung saan nagsimula ang IDF laban sa Hamas noong nakaraang linggo. Ang operasyon ng IDF sa Rafah na iginiit ng militar na huling pangunahing kuta ng Hamas ay nagpasiklab ng higit pang pandaigdigang pagpuna sa Israel sa digmaan sa Gaza, kung saan ang ICJ ay naglabas ng isang makabuluhan ngunit medyo malabo na desisyon na nag-uutos sa Israel na ihinto ang mga aktibidad ng militar na maaaring magresulta sa pagkasira ng populasyong sibilyan na naninirahan doon. Ayon sa opisyal ng Israel, isinaalang-alang nila ang kautusan ng ICJ na magbigay ng puwang para sa ilang mga operasyon sa Rafah. Tinatanggihan ang mga interpretasyon na ang desisyon ng korte ay nag-aatas sa Israel na ganap na ihinto ang opensiba. Ipinaliwanag ni Tzachi Hanegbi, ang National Security Advisor ni Benjamin Netanyahu, quote-unquote, ang kahilingan umano ay huwag gumawa ng genocide sa Rafah at hindi nila ito ginagawa ng genocide at hindi sila gagawa ng genocide. Dagdag pa nito, ayon sa internasyonal na batas, may karapatan tayong ipagtanggol ang ating sarili at ang ebidensya ay hindi tayo pinipigilan ng korte na magpatuloy sa pagtatanggol sa ating sarili. Ang Hamas at ICJ ay hindi nakasagot sa pahayag na ito. Itinuro ng isa pang opisyal ng Israel ang pagbigkas ng desisyon ng ICJ na naglalarawan bilang may kondisyon ayon sa kanya. Ang utos tungkol sa operasyon ng Rafah ay hindi isang pangkalahatang kautusan.
Nitong Sabado, isang reservist sa 6828 Battalion ng Bislamach Brigade ang malubhang nasugatan sa pakikipaglaban sa mga teroristang operatiba sa Gaza. Dinala siya sa ospital para magamot. Ang anunsyo ay inihayag matapos sabihin ng militar na ang mga tropa na nag-ooperate sa Jabalia ng Hilagang Gaza ay pumaslang ng dosi-dosinang mga armadong lalaki sa malapitang labanan at sa pamamagitan ng pagtawag sa mga airstrike sa nakalipas na araw. Nahanap din at winasak ng mga tropa ang mga lugar para sa paglulunsad ng raket at mga gusali na ginagamit ng mga teroristang grupo, kasama ang mga imbakan ng mga armas. Kabilang sa mga napaslang ay ang mga operatiba na direktang umaatake sa mga tropang Israel at isang Hamas sniper cell na nagpaputok ng baril sa mga sundalo ng ilang bisis nitong mga nakaraang araw. Samantala, sa gitnang Gaza, ilan pang mga operatiba ang nakitil sa mga sagupaan sa mga tropa at sa pamamagitan ng pag-atake ng tangke. Natudas din sa isang airstrike ng Israel ang deputy commander ng National Security Force ng Hamas. Ayon sa IDF, si Diaya Alden Al-Sharafa ang may pananagutan sa pamamahala sa mekanismong nagsisekyur sa mga hangganan ng Gaza Strip sa panahon ng digmaan. Pinigilan ng mekanismong ito ang populasyon na lumikas mula sa mga combat zone. Nangako ang Israel na uubusin ang Hamas kasunod ng pagsalakay ng terorismo noong 7 ng Oktubre na nagpasimula ng digmaan, kasama ang otoridad ng sibil nito at mga miyembro ng political wing nito. Iginiit din ng IDF na dosi-dosinang mga projectiles ang pinaputok mula sa Lebanon sa hilagang bayan sa buong araw na may isang barrage na dumating ilang oras matapos ang isang senior na miyembro ng Hezbollah na sinasabing bumili ng strategic at unique weapons para sa terror group ay napatay sa isang airstrike ng Israel. Humigit kumulang 60,000 residente sa Hilaga ang inilikas mula noong nagsimulang salakayin ng mga puwersang pinamumunuan ng Hezbollah ang mga komunidad ng Israel at mga poste ng militar sa hangganan sa halos araw-araw na batayan mula pa noong 8 ng Oktubre. At ginawang dahilan ng grupo na ginagawa nila ito upang suportahan ang Gaza sa gitna ng digmaan. Sa ngayon, ang mga labanan sa hangganan ay nagresulta sa pagkamatay ng 10 sibilyan, 14 na sundalo at reservist ng IDF sa panig ng Israel. Nagkaroon din ng ilang mga pag-atake mula sa Syria nang walang anumang pinsala.
Pinangalanan ng Hezbollah ang 312 miyembro na pinatay ng Israel sa mga nagaganap na labanan, karamihan sa Lebanon, ngunit ang ilan ay sa Syria. Sa Lebanon, 61 pang operatiba mula sa iba pang teroristang grupo, isang sundalong Libanes at dosi-dosinang mga sibilyan ang napatay. Ang IDF noong Sabado ay naglabas ng footage at karagdagang detalye mula sa operasyon upang mabawi ang mga bangkay ng tatlong napatay na hostage mula sa hilagang Gaza Strip noong Huwebes. Ang mga bangkay nina Orion Hernandez Radox, 30 taong gulang, Hanan Yablonka, 42, at Michelle Nisenbaum, 59, na pawang napatay noong ika-7 ng Oktubre, ay matatagpuan sa isang tunnel sa Jabalia, ang parehong lugar kung saan ang mga bangkay ng apat pang bihag ay natagpuan noong nakaraang linggo. Nangangahulugan lamang ito na karamihan sa mga bihag ay wala ng buhay, ngunit ginagamit pa rin ng mga Hamas laban sa Israel bilang isang estratehiya upang mapagaan ang mga pag-atake ng IDF para maiwasang magkamali at mapaslang ang mga hostages sa kabila ng katotohanan na karamihan dito ay wala naman talagang buhay. Iniulat din ng IDF na pinatay ng mga tropa ng 75th Armored Battalion ang isang teroristang operatiba na tila nagbabantay sa lugar kung saan nakakulong ang mga bangkay. Pagkatapos ay sinalakay at nakuha ng mga sundalo ang lugar. Makalipas ang ilang sandali, pumasok sa tunnel ang mga tropa ng Elite Yahalom Combat Engineering Unit, mga agent ng Shin Bet at mga espesyal na puwersa ng Military Intelligence Directorate at nakita ang mga bangkay. Ang mga bangkay ay nakuha mula sa tunnel sa isang komplikadong magdamag na operasyon. Ang lokasyon ng mga bangkay ay nakuha mula sa intelligence na nalikom nitong mga nakaraang araw ng militar at Shin Bet. Ibinunyag din ng intelligence na ang tatlo ay dinukot ng mga teroristang Hamas mula sa lugar ng Mefalsim sa katimugang Israel noong ika-7 ng Oktubre at pinatay doon o ilang sandali pa patungo sa Gaza. Ito ang kinalabasan na hinahangad na iwasan ng Israel.
Isang kahilingan na ihinto ang isang operasyong militar na itinuturing ng gobyerno bilang mahalaga para sa pagkatalo ng Hamas at pagbabalik ng mga bihag. Ngunit walang agarang indikasyon na magbabago ang landas ng Israel bilang resulta ng desisyon noong Biyernes ng International Court of Justice. Ang mga tangke nito ay nagtutulak palapit sa gitna ng Rafah at noong binabasa ang desisyon, isang serye ng mga airstrike ang nagdulot ng malaking itim na ulap na bumubulusok sa Rafah. Ang ilan sa mga hardline na kasamahan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ay nag-react ng may galit at inaakusahan ang korte ng anti-Semitism at pumapanig sa Hamas. Ang dating tagapagsalita ng gobyerno na si Eylon Levy ay nagsabi na ang namumunong hukom ng ICJ ay isang Lebanese, si Nawaf Salam, at hindi makakauwi ng ligtas kung siya ay pinasiyahan sa maling paraan. Ngunit para sa mga kritiko ni Mr. Netanyahu, ito ay isa pang palatandaan ng lumalagong internasyonal na paghihiwalay ng Israel. Isaalang-alang ang pinakabagong mga palatandaan kahit na bago ngayon ang pag-asam ng mga warrant of arrest para kay Mr. Netanyahu at sa kanyang defense minister mula sa International Criminal Court. Naghahanda ang mga bansang Europeo na kilalanin ang estado ng Palestine. Tumataas na katibayan na ang administrasyong Biden ay nawawala ng pasensya sa pagtanggi ng Israel na makisali sa isang makabuluhang plano para sa hinaharap. Ang Israel ay madidismaya na ang mga argumento nito ay hindi lumilitaw na nakakaimpluwensya sa mga hukom ng ICJ. Sinabi nito na napakahirap na gawin upang matiyak na ang mga sibilyan ay malayo sa kapahamakan bago magpadala ng mga tropa sa Rafah. At sinasabi nito na tinitiyak nito na ang mga pagkain at iba pang mahahalagang supply ay makakarating sa Gaza. Mayroong mga elemento ng katotohanan sa parehong mga argumentong ito. Mahigit 800,000 sibilyan ang lumayo sa Rafah. At bagamat totoo na napakakunting tulong ang nakapasok sa katimugang Gaza Strip mula nang magsimula ang operasyon sa Rafah, halos 3 linggo na ang nakakaraan. Pinahihintulutan ng Israel ang isang daan-daang truck ng mga komersyal na kalakal na makapasok. Ibig sabihin, sa mga bahagi ng teritoryo, may magagamit na mga pagkain. Sa kabila ng paulit-ulit na mga babala ng taggutom, lalo na sa Hilaga, ang malawakang gutom ay hindi pa nakikita.
Kung mayroon man, ang sitwasyon sa Hilaga ay maaaring medyo bumuti. Mabuti na lamang at nagbukas ng karagdagang mga tawiran. Ngunit ang korte ay tila hindi napahanga. Ang isang bagong alon ng mass displacement, ani nito, ay kumakatawan sa isang makabuluhang bagong banta sa buhay at kagalingan ng populasyon ng Palestinian na humingi ng bagong aksyon. Tinutulan ng South Africa ang sinasabing ang Rafah ay huling linya ng depensa para sa Gaza Strip. Ang Rafah ay magdusa ng parehong kapalaran tulad ng mga teritoryo sa iba pang mga lungsod. Ito umano ay maaaring humantong sa higit pang hindi na mapapanauli na pinsala sa buong populasyon ng Palestinian. Ito ang sinusubukang pigilan ng korte. Sinasabi ng Israel na hindi iyon ang layunin ng operasyong ito sa Timog at mukhang nakatakdang magpatuloy. Ang digmaang Israel at Hamas ay walang dudang kumalat sa buong rehiyon. Kaya naman, patuloy tayong magsubaybay sa mga developments sa senaryong ito. Sa channel na ito, samahan ninyo akong halungkatin ang mga kasaysayan at kabayanihan ng mga sundalong inialay ang buhay upang ipagtanggol ang kanilang bayan laban sa manghahasik ng kaguluhan at gawaing terorismo. Sabay tayong magmartsa mula sa kaibuturan ng nagaganap na salungatan upang parangalan ang mga sundalong ito. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Ang pagtanggi ba ng Israel sa kautusan ng ICJ na ihinto ang operasyon sa Gaza ay tamang landas upang higit na mapanagot ang mga terorista? Sa kasabikang buwagin at tuluyang burahin ang mga elementong maaaring maghasik ng lagim, hindi lamang sa Israel, kundi maaari itong mangyari sa ibang bansa o maging sa Pilipinas. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.